Isang maliit na isla, matatagpuan sa bayan ng Banate sa Iloilo. Sa una mong tingin, parang simpleng bato lang sa gitna ng dagat. Pero sa ilalim nito, may nakatagong paraiso na puno ng makukulay na korales, iba't ibang uri ng isda, at kwento ng pangangalaga na hinubog ng buong komunidad. Ito ang Hibotkan Rock Sanctuary. Isang misteryosong araw, mga kamisteryo. Kung bago ka pa lamang sa page at channel na ito, follow at subscribe na. Ito ang Misteryo. Ang bayan ng Banate ay isang baybaying bayan sa silangang bahagi ng Iloilo na nakaharap sa malawak at mayamang tubig ng Visayan Sea. Kilala ito sa masasarap na pagkaing dagat, lalo na sa alimasag na ipinagdiriwang taon-taon sa makulay at masayang Kasag Festival, kung saan tampok ang sayawan, parada at pagpapasalamat sa biyayang dagat. Ngunit hindi pa alam ng karamihan ang nakatagong kagandahan at kayamanan ng Hibotkan Rock Sanctuary, isang natatanging yaman sa ilalim at ibabaw ng dagat na unti-unting nadidiskubre ng mga mapapalad na nakarating dito. Ang Hibotkan ay bahagi ng isang marine sanctuary na may lawak na humigit kumulang dalawampu't limang ektarya. Pero tuwing low tide, isang ektarya lamang ang lumilitaw. Kaya binansagan din itong Sunken Islet. Sa ilalim ng tubig makikita ang hanggang labing-anim na pamilya ng korales at tatlumpu't apat na species ng mga ito. Dito rin masisilayan ang iba't ibang tropikal na isda na kumikislap habang hinahampas ng sinag ng araw mula sa ibabaw. Simula pa nineteen ninety-six, kabilang ito sa pangangalaga ng Banate Bay-Wide Resource Management Council o B B R M C I, isang samahan na naglalayong protektahan ang yamang dagat ng buong Banate Bay.
Ayon sa plano ng lokal na pamahalaan, may dalawang bahagi ang Hibotkan, ang core zone at ang buffer zone. Ang core zone ay mahigpit na protektado. Walang pangingisda, walang pagkuha ng kahit anong likas na yaman. Sa buffer zone naman, pinapayagan ang tradisyonal na pangingisda para matulungan pa rin ang kabuhayan ng mga lokal. Mula sa Banate Seaport, tatlong kilometro lang ang layo ng Hibotkan. Maaabot sa ilang minutong sakay ng motorized boat o pump boat. Dito, pwede kang mag-snorkeling at mag-scuba diving para masilayan ang kagandahan ng ilalim ng dagat. Ang Banate ay nasa limampung kilometro sa hilaga ng Iloilo City. Mula sa Tagbak Terminal sa Jaro, sasakay ka ng bus o van papuntang Banate at mula roon ay boat ride na lang ang kailangan para marating ang maliit na isla. Sa Hibotkan, bawat coral head ay tirahan ng iba't ibang marine life. Bawat alon na humahaplos sa bato ay paalala na buhay ang dagat at dapat itong alagaan. Ang sanctuary na ito ay patunay na kapag nagtulungan ang pamahalaan, komunidad at mga institusyon, posible ang pagbabalik ng sigla sa ating yamang dagat. Ang Hibotkan Rock Sanctuary, isang buhay na museo ng karagatan at isang kwento ng muling pagsilang. Kung gusto nating manatiling may ganitong paraiso para sa susunod na henerasyon, kailangan nating alagaan, pahalagahan at ipasa ang kwento nito. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kamisteryo. Kung meron kang katanungan, maling narinig o karagdagang kaalaman, mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Hanggang sa muli, ito ang Misteryo.